Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Marami ang mga pagtatalo sa araw na ito, Aries, dahil sa pagkakaiba ng mga paniniwala at opinyon. At sa araw na ito, madali kang magalit, madali ka ring mainis dahil malakas ang tensyon ng enerhiya ng araw ngayon at maaari na hindi ito makakatulong sa mga pagbabago ng iyong desisyon. At sa araw na ito, ikaw ay wala sa mood para sundin ngayon kung anuman ang mga gusto ng ibang tao. Sa araw na ito, makakatulong rin sa iyo na bigyan mo ng karagdagang pahinga ang iyong sarili at i-let go ang mga bagay na wala sa iyong control. At pagdating sa bandang hapon, saka ka na maging mas inspirado dahil papasok ang malakas na impluwensya ng buwan. Sa araw na ito, tulungan ang sarili na malinawan ka sa iyong mga gusto at sa mga pagbabago na kailangan gawin para ma-improve ang iyong pamumuhay. Ngayong araw, kailangan huwag masyadong maging sensitibo. Maraming mga tao ngayon ang sakit sa ulo at maraming mga tao na mahirap pakisamahan sa araw na ito at hindi mo madaling maunawaan kung ano ang mga gusto. Ngayong araw, habaan ang pasensya, lalo pa na sa araw na ito, hindi masyadong maganda ang daloy ng pag-ibig ngayon para sa iyo. Ang pera naman ay katamtaman lamang kaya kailangan pag-ingatan ang iyong mga gastos at ang iyong mga responsibilidad sa pera. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay six, fifteen, nineteen, twenty-two, thirty, forty at forty-one.
Mahilig namang magmuni-muni ang mga Taurus sa araw na ito dahil malalim ang inyong mga pag-iisip ngayon na may kinalaman sa iyong mga connection sa ibang tao. Bukas, magkakaroon tayo ng solar eclipse at ito rin ay makakatulong sa iyo na makahanda ka, makapag-prepare sa mga pagbabago. Ngayong araw, medyo restless ang mga Taurus at mahilig mag-isip, magmuni-muni sa mga pagbabago, sa inyong commitments, at maaari rin na sa araw na ito kinukonsider ninyo ang mga bagay na hindi kayo masaya at naiisip na ninyo kung ano ang kailangang aksyon para sa mga pagbabago na kailangan gawin para sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Maaari rin na mayroong mga Taurus ngayong araw na iiwas o aalis sa kanilang mga grupo, lumayo sa kanilang mga kaibigan o kaya sa mga kapamilya na hindi nila masyadong kasundo. Merong mga adjustment sa araw na ito, pero magaganda rin ang mga ideya ngayon ng mga Taurus, magaganda ang mga pangako ng kaayusan at pagdating sa bandang hapon, unti-unti mong matanggap ang mga pagkakaiba ng mga pananaw ng tao at ang mga kailangang pagbabago para sa iyong pamumuhay. Sa araw na ito, Taurus, ang pera ay napakababa kaya kailangang bantayan ang iyong mga gastos, lalong-lalo na ang mga bayarin at siguraduhin na hindi nauuna ang mga utang. At ang pag-ibig naman sa araw na ito ay hindi rin masyadong maganda, katamtaman lamang, kaya merong mga tao ngayon na mahirap mong unawain. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-six, thirty-two, thirty-nine at forty-one. Malakas ang epekto ng Sun at Uranus ngayon sa iyong sektor, Gemini, at ito ang enerhiya magdulot sa iyo na mas focus ka ngayon sa mga kailangang pagbabago. Magaganda rin ngayon ang iyong estratehiya, lalong-lalo na sa iyong trabaho. Sa araw na ito, merong mga paghahanda dahil magbabago ang enerhiya bukas. Magkakaroon tayo ng new moon bukas, kaya ngayong araw maramdaman ng mga Gemini ang taas-babang emosyon. At maaari na sa ilang mga oras, ikaw ay confident sa mga susunod na oras, hindi na masyado, nagkakaroon ka ng mga pag-alinlangan. Kaya ngayong araw, seryosohin ang iyong mga trabaho at huwag masyadong magpataranta ngayon kung ano man ang mga gusto ng ibang tao. Ngayong araw, medyo vulnerable ang mga Gemini, madali kayong masaktan, madali kayong maapektuhan sa mga komento ng ibang tao. Kaya sa araw na ito, maging gentle sa iyong sarili, alagaan ang iyong mga nararamdaman at maging mas matatag. Habaan mo ang iyong pasensya sa araw na ito dahil maraming mga tao ngayon ang maaari na magpainis sa iyo, magpagalit sa iyo ng sobra. Ngayong araw, pagdating sa bandang hapon, ma-improve naman ang enerhiya at ma-enjoy mo ang iyong mga relasyon sa ibang tao, ang iyong mga connection. Pero kailangan maging matatag, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Sa araw na ito, Gemini, ang pera ay katamtaman lamang para sa iyo. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay katamtaman lang din, kaya maging constructive ngayon sa iyong mga pananalita para walang mga taong magtampo o kaya maka-misinterpret sa iyong mga sasabihin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, nineteen, twenty, twenty-five, thirty-two at forty-three. Medyo stress naman ang mga Cancer sa araw na ito dahil ang daming mga misunderstanding, ang daming gawain na kailangang tapusin at maaari na mabigatan ang mga Cancer sa araw na ito. At marami ring mga tao ngayon ang magpagalit sa iyo, magpa-stress sa iyo, at magpa-distract sa iyong mga gawain. Kaya ngayong araw, bantayan ang mga mahahalagang desisyon. At kung mataas ang iyong mga emosyon sa araw na ito, ay ipagpaliban ang iyong mga desisyon dahil hindi ka rin makapag-isip ng ayos. Ngayong araw ay magkakaroon ng mga pag-slow down ang mga mangyayari ngayon sa iyong kapaligiran. Merong mga pagbabago ng routine sa ginagawa araw-araw. Ang iba naman ay mahilig magmuni-muni ngayon, mahilig mag-revise ng kanilang mga plano, habang ang iba ay lilipad-lipad ang pangarap sa araw na ito dahil nakakaroon ng mga magagandang plano. Bukas, magkakaroon tayo ng New Moon Solar Eclipse. Kaya ang enerhiya ng araw na ito ay paghahanda ng mga pagbabago. Kaya makatulong sa iyo sa araw na ito, Cancer, mag-lay low lang muna at huwag gumawa ng mga malakihang pagbabago ngayon, lalong-lalo na kung ito ay may kinalaman sa issue ng pera. At sa araw na ito, maayos naman ang iyong mga relasyon. Ngayong araw, merong pagkakaiba ng mga opinion at paniniwala ng ibang tao pero wala namang masyadong gulo sa araw na ito. Ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lang din para sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, seven, sixteen, twenty-two, thirty, at thirty-five.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Medyo mahirapan ang mga Leo sa araw na ito na gumawa ng mga desisyon at i-let go ang mga temporary na bagay. Ngayong araw, Leo, malakas ang impluwensya ng Sun at Uranus at pumapasok ito sa iyong sektor, kaya ngayong araw merong mga padalos-dalos na aksyon, kaya bantayan ang mga ito. Bukas magkakaroon tayo ng New Moon Solar Eclipse at ito ang magdulot sa iyo na magbago ng direksyon. Maari na sa araw na ito ay merong mga bagay na hindi sang-ayon sa iyong mga ginagawa, merong mga bagay na parang hindi pabor sa iyo pero maaring magbago ito bukas. At sa araw na ito, maraming mga pagmuni-muni at pagtapos ng mga proyekto. Maari rin na sa araw na ito, ang iyong enerhiya ng katawan ay medyo mababa.
Kaya kailangang magpahinga at mag-isip kung ano pa ang mga magagandang estratehiya at umiwas muna sa mga magugulong tao sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga tao na nagdadala ng problema, at piliin ng ayos ang iyong mga kaibigan at mga tao na nagkakaroon ng impluwensya sa iyong mga desisyon. Ngayong araw, Leo, maayos naman ang daloy ng pera para sa iyo at ang pag-ibig naman ngayong araw ay katamtaman lamang, kaya maging mas maingat ngayon sa iyong mga pananalita dahil maraming mga sensitibo sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay one, thirteen, twenty-two, twenty-nine, thirty-two, at forty. Ang mga Virgo naman sa araw na ito ay naaapektuhan ng malakas na impluwensya ng Sun at Uranus. Bukas maaga ang New Moon Solar Eclipse at ang Virgo sa araw na ito ay magkakaroon ng mga pagbabago sa kanilang mga tahanan o kaya kung anuman ang mga nagaganap sa pamilya. Maaari rin na sa araw na ito merong mga pagplano kasama ang iyong mga mahal sa buhay o kaya ang mga plano mo ay nakalaan para sa iyong mga gusto sa mga tao na mahalaga sa iyo. Ngayong araw, Virgo, wag lang masyadong mangamba dahil sa araw na ito mahilig ang mga Virgo na mangamba. Meron kayong mga katanungan, lalong-lalo na sa issue ng pananalapi, pero sa araw na ito, hayaan mo na ang mga bagay-bagay. Merong mga plano na hindi matuloy ngayong araw, pero i-focus mo ang iyong enerhiya ngayon sa pagpapalakas ng iyong mga plano at pagpapalakas ng iyong pangangatawan. Alagaan ang iyong sarili sa araw na ito, lalo pa na maraming mga tao ngayon ang hindi mo madaling maunawaan. Makakaapekto ito sa iyong mental health. At huwag masyadong mangamba sa iyong bukas, sa mga bayarin dahil hindi rin ito nakakatulong sa iyong mental health. Ngayong araw, makipagkonekta sa mga tao na magaan lang kasama, mga tao na nagdadala ng good vibes para sa iyo, at mga tao na makatulong sa iyong mapalakas ang seguridad ng pamilya. Merong mga kaibigan na maaring talikuran mo sa araw na ito, Virgo, dahil iba ang kanilang mga prioridad sa buhay. At ngayong araw rin, kailangan-kailangan ang pahinga at kailangan na unahin mo muna ang iyong sarili sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, nineteen, twenty-three, thirty-two, at forty-two.
Ngayong araw, Libra, malakas ang impluwensya ng Sun at Uranus ngayon. Magdadala ito ng tensyon sa iyong sektor. Maraming mga confrontation sa araw na ito. Marami ring mga iisipin ng mga Libra ngayong araw dahil ang dami-dami niyong kinakatakutan o pinapangambahan, mga issue, problema sa tahanan. Ngayong araw, kailangang mag-relax at tulungan ang sarili ngayon na hindi ka mag-panic, hindi ka mataranta. Mataas kasi ang tensyon ng araw ngayon na dala ng enerhiya ng Sun at Uranus na magduda ka rin kung ano ang mga gusto ng ibang tao sa iyo. Maaring merong mga pagdududa ngayon sa mga relasyon, sa kung ano rin ang mga kailangan nila sa iyo, ang kanilang mga intensyon. At ngayong araw medyo restless ka dahil ito ang dulot ng enerhiya ngayon na merong mga paparating na pagbabago, kaya magkakaroon ng mga bagong interest, maaari rin na merong mga bagong plano, bagong direksyon na iyong tatahakin. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong communication sector. Buti na lang dahil mailawan ka sa iyong mga pananalita, lalo pa na maraming mga sensitibo sa araw na ito. At ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay five, twelve, eighteen, twenty-three, twenty-seven at thirty-nine. Medyo sensitibo ang mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong trabaho. Merong mga minor challenges pero marisolba rin naman ang mga bagay na ito. Pagdating sa bandang hapon, magkakaroon ka ng kalayaan, Scorpio. Magagawa mo ang iyong mga gusto at hindi ka na masyadong mag-isip kung ano ang mga gusto rin ng ibang tao. Inuuna mo ang iyong sarili. Maganda ang araw na ito dahil makapag-focus ka ngayon sa mga kailangang tapusin. Magaganda ngayon ang progress ng iyong mga gawain at sa araw na ito, ang kailangang bantayan ay ang padalos-dalos na emosyon pagdating sa mga bilihin at sa mga gastos. Umiwas rin muna sa mga barkada na hindi nakakatulong sa iyo para makapag-impok ka ng pera. Bukas, magkakaroon tayo ng New Moon Solar Eclipse. Maaring merong mga pagbabago bukas, mga bagong proyekto, mga bagong preparasyon pagdating sa bagong simula. Kaya ngayong araw, ang mga Scorpio ay maaring mag-examine sa mga bagay na kanilang kinakatakutan, mga pag-unawa nila sa kanilang sarili, at lalong-lalo na ang posisyon na gusto nilang maabot. Lalo na bukas magkaroon tayo ng bagong siklo. Ngayong araw, Scorpio, maganda naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Merong mga hindi pagkakaunawaan ngayon sa ibang pagkakaibigan o kaya ibang samahan sa pamilya, pero maayos rin naman ang mga ito. Ang pera ang kailangang ingatan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, fourteen, twenty, twenty-seven, thirty-nine at forty-three.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Tatapusin ng mga Sagittarius sa araw na ito ang mga hindi natapos kahapon at maaari na sa araw na ito malinawan ang mga Sagittarius sa ibang issue ng buhay. Ngayong araw, merong mga minor adjustment at sa araw na ito, Sagittarius, pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso, lalong-lalo pagdating sa mga pagbabago, pagbabago sa trabaho, pagbabago ng kalusugan at ang iyong habit. At ngayong araw, maaari na pagod ang mga Sagittarius sa araw na ito, wala masyado sa mood at merong mga routine na hindi matupad ngayong araw. Kaya makakatulong sa iyo, Sagittarius, na mag-relax lang sa araw na ito. Maraming disturbo ngayong araw. Maraming mga tao na mahirap unawain kung ano ang gusto. Kaya sa araw na ito, focus sa iyong sarili, focus sa iyong mental health ngayon. Piliin ang mga masasayang bagay, mga tao na maganda ang impluwensya sa iyo. Lalo pa na maraming disturbo ngayon at ang ibang enerhiya naman, ang ibang tao ay naghahanda para sa pagbabago dahil bukas paparating ang new moon solar eclipse sa iyong sektor. Kaya maganda ang araw na ito para mag-relax lang, magmuni-muni sa kung ano ang gusto mo sa iyong buhay, ano ba talaga ang magpapasaya sa iyo, ano ang gusto mo sa isang relasyon. At bukas magkakaroon tayo ng bagong enerhiya. Kaya sa araw na ito, Sagittarius, huwag padalos-dalos sa iyong mga desisyon, lalong-lalo na kung ito ay malaking pagbabago. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ang pera ay kailangan bantayan dahil ang bagal pa rin ng pasok ng pera at ang dami-daming mga bayarin na hindi inaasahan. Kaya pag-ingatan ang pananalapi. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay four, seventeen, twenty, twenty-seven, thirty-six at thirty-nine. Medyo hectic naman ang mga schedule ng mga Capricorn sa araw na ito. Ang dami-daming iisipin ng mga Capricorn ngayong araw. Pero sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang posisyon para low profile ka lang, hindi ka masyadong pansinin ng mga tao. Ngayong araw, makapagpahinga ka, walang masyadong makialam sa iyo, makapag-relax ka. Pagdating sa bandang hapon, ang moon ay papasok sa iyong privacy sector, kaya mas lalo kang makapag-let go sa mga bagay na ayaw mo na o hindi na nakakatulong sa iyo, mga proseso na medyo mabibigat. At bukas magkakaroon tayo ng new moon at solar eclipse, kaya bukas magkakaroon tayo ng mga pagbabago, magkaroon ng emotional recharge At sa araw na ito, temporary lamang ang mga enerhiya, kaya maging maingat ngayon sa iyong mga desisyon dahil baka magbago rin ito o kaya pagsisihan mo ito bukas. Ngayong araw, ang mga topic ng diskusyon ay medyo awkward. Merong mga tao ngayon na hindi mo masyadong maunawaan. Maraming confrontation sa araw na ito. Maraming disturbo sa mga trabaho. Kaya ngayong araw, unahin mo ang iyong sarili, Capricorn. Protektahan ang iyong trabaho ngayong araw at huwag masyadong magpadala ngayon sa sulsol ng mga kaibigan na maaring iba ang mga prioridad sa buhay. At ngayong araw, unahin mo ang iyong sarili, lalong-lalo na ang iyong mga pangarap. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gray. At ang lucky numbers mo ay ten, twelve, twenty-four, thirty-seven, forty, at forty-three. Merong mga minor challenge sa araw na ito, Aquarius, lalong-lalo na sa mga bagay na hindi pa natapos. Ito ay may kinalaman sa iyong proyekto, sa iyong gawain sa eskwelahan o gawain sa tahanan, mga proyekto mo para sa iyong pamilya. Ngayong araw, marami kang iisipin ngayon dahil ang malakas na impluwensya ng araw ngayon ay magdulot sa iyo na magplano. At lalong-lalo pagdating sa mga pagbabagong personal, maraming mga new beginnings para sa mga Aquarius. Maaring ito ay bagong trabaho, bagong pag-ibig, o kaya bagong simula, mga bagong siklo ng buhay. Ngayong araw ay ang araw ng paghahanda para sa new moon bukas. Kaya sa araw na ito, huwag masyadong i-push ang mga bagay-bagay ngayon. Hayaan ang mga pagbabago na mangyari dahil bukas magkakaroon tayo ng bagong siklo. Meron ring mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito dahil ang mga tao ay nagbabago ang mga desisyon. At sa araw na ito, makakatulong sa iyong mag-relax lang ngayon at huwag magpadala sa pressure na dulot ng ibang tao. At kung merong mang mga malakihang desisyon na kailangan gawin, ipagpaliban mo muna ang mga ito dahil baka magbago pa ang iyong mga desisyon. At sa araw na ito, focus ka lang sa mga bagay na makatulong sa iyong umunlad, ang plano mo para sa iyong sarili at para sa iyong pamilya. Maraming mga pakialamera sa araw na ito, pero ang mga taong ito naman ay iba-iba ang prioridad, kaya siguraduhin mo na ang iyong mga gagawin ay talagang gusto mo, ay talagang para sa iyo ay mahalaga at hindi dahil natulak ka lang ng ibang tao. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, fifteen, seventeen, twenty-one, thirty-two, at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang moon sa araw na ito, Pisces, ay pumapasok sa tuktok ng iyong solar chart. Kaya ngayong araw, mas nakatuon ang iyong mga atensyon pagdating sa iyong mga prioridad sa buhay at sa iyong layunin. At ngayong araw, naghahanda ang enerhiya para sa bagong buwan bukas at solar eclipse. Kaya ngayong araw, malakas ang motibasyon ng mga Pisces. Merong mga pagbabago ng direksyon, pero sa araw na ito, maging maingat sa iyong mga pananalita at sa iyong mga desisyon dahil baka magbago rin ito bukas at sa mga susunod na araw. Ngayong araw rin, mayroong mga tao na magbabago ang kanilang mga pakikitungo sa iyo. Merong mga bagong simula, bagong proyekto, o kaya bagong pag-ibig. Kaya maging maingat ngayon sa iyong mga gagawin, lalong-lalo na kung ikaw ay nakatali na, meron ka ng asawa at pamilya. Ngayong araw, ang daming tentasyon para sa pag-ibig at marami ring mga tentasyon sa araw na ito pagdating sa pera. Kaya piliin ngayon ng ayos kung sino ang mga taong hinahayaan mong makaimpluwensya sa iyong mga desisyon. At sa araw na ito, Pisces, huwag padalos-dalos sa iyong mga pananalita. Relax ka lang sa araw na ito, pagmuni-munihan ang iyong mga prioridad at kung ano talaga ang magpapasaya sa iyo. Ngayong araw, maganda naman ang daloy ng pag-ibig at katamtaman lang ang daloy ng pera. Kailangan ng disiplina sa araw na ito pagdating sa iyong gastos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay two, thirteen, twenty-seven, thirty-nine, forty at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.